So yan, good morning sa ating lahat mga kabady. So panibagong araw na naman at panibagong vlog. At panibagong blessing dahil every gising po is a blessing. So ngayong umaga mga kabady, September 6. Medyo maulan pa rin tulad kahapon. Pero kagabi mga kabady, sobrang lakas. Talagang halos walang tigil yung ulan. Tapos malakas yung buhos mga kabady. Pitas pala namin ng ano ngayon, ng ampalaya at saka sitaw. Pero hindi ko alam kung may mapipitas pa mga kabady kasi merong ibang pumipitas. Maawa kayo sa naghahanap buhay. <laughs> Maawa kayo sa namumuhunan. Gaya nung last pitas natin mga kabady. Yung pinitas natin sitaw, hindi pa dapat pang pitas yun kasi napitas na siya. May ibang humalaw mga kabady. Kasi nung hapong inikot namin, bago pipitasin kinabukasan, estimate ko mga kabady, aabante pa doon sa huling pitas natin na 3,800. So possible sabi ko mga 4,500 to 5,000 kaya mong pumitas. Ba, pag pitas namin ni Harvey nung isang tudling, sabi ko, B, napitas na to B. Sabi niya, hindi pa pumitas si Kaka. Sabi niya, sabay lang kaming dumating. Kala ko kasi pinitas na ni Kaka, tapos na kakong ganun. Sabi niya, hindi pa kami pumitas kuya. Sabi niya. Eh, ano yan, napitas yan. Sabi ko ganun. Tignan mo, walang bunga oh. Tsaka yung ano, ampalaya. Nahalaw. Kaya nung pumitas tayo sitaw, nung naka 1,500 lang mga kabady. <clears throat> Malaki yung inatras niya. Kaya, ewan ko lang ngayon kung makakailang ano tayo. Makakailan yung mapipitas. Kung hindi nahalaw. Tingnan natin mamaya. Pero bago tayo lumusong mga kabady, pupunta muna kami ng Gapan. May asikasuhin lang kami sandali. Maulan pa rin oh. Ayun mga kabady. Maulan pa rin. Yun ang masakit mga kabady, di ba? Mura na nga yung gulay, binaha ka na nga. Tapos ganun pa yung gagawin ng ibang tao. Di ayas.
Ay. Pupunta muna tayo ng Gapan. Bago pala yun, hatid muna natin sa bayan sa school si Marcos. Tapos diretso tayo ng Gapan. Isa sa mga pakay natin doon mga kabady, makabili tayo ng drum para sa mga kalamansi. Tsaka may ayusin din tayo doon. Importanteng mahalaga. Ay! Importante na mahalaga pa. Yan na. So ayan mga kabady, okay na yung lakad natin. Nakapag-open na tayo ng account.
Account.
Dito tayo nag-open sa Security Bank mga kabady.
Happy birthday pala.
Happy birthday kay Mother. Ayan, Mother, happy birthday sa'yo.
Mother.
At sana'y malusog na pangangatawan. At more birthdays to come sa'yo, Mother. And ingat po kayo palagi. At enjoy nyo yung araw nyo. Ayan.
Ay, laki di. Ayan, niregister na natin kay YouTube. Pero wala pang email.
Ano kasi tayo mga kabady eh, nagka problema yung sa ano natin, sa account natin sa video mga kabady.
Problema.
Hindi pumasok yung ating sahod kay YouTube mga kabady. <laughs> 2 linggo na. Kaya yung <laughs> mga alaga natin dun eh, diet.
Actually, ano siya, dati pa namin gawain, hindi talaga namin iniiwan yung sahod ni Maki doon. 'Di ba? As in talagang hindi talaga tayo nag-aano. Ngayon lang, after ilang years na? 4?
4 years na.
4 years.
Kaya nga nagtaka tayo, nagkabad na lang siya nag ano ba.
Gulat talaga kami. Pero okay na rin naman. Kasi lagi tayong nagkakaano sa video. New bank.
Yan, nag-ano tayo, change tayo ng bangko mga kabady, Security Bank. Sana eh maging okay na.
Check si Kabady.
So ayun mga kabady, magandang hapon po sa ating lahat. Opo mga kabady, hapon na. <laughs> Pasado alauna na po ang ating oras. Ngayon pa lang tayo palusong sa farm. Nakapitas naman daw sila ng ampalaya at saka sitaw. Kaya hindi ko alam kung ilan. Alamin natin mga kabady. Nakita ko pa yung <laughs> buyer namin dito eh. Nagtitinor sila doon sa kubo. Medyo maaliwalas na yung kalangitan mga kabady. Pero naka orange ano pa rin tayo mga kabady dito sa Pampanga, Nueva Ecija. Yan, inaasahan pa rin. Maulan pa rin mga kabady. At ayun na nga, meron na naman parating na panibagong bagyo.
Oops, yeah. Si Harvey ang nasa farm tsaka si Carodel. Si Kaka Rodel. Eh, malalim pa rin yung tubig sa ilog mga kabady eh. Sa kabilang banda eh, mainam din. <laughs> Alam niyo kung bakit mga kabady? Eh, sagana tayo sa tubig. Ika nga eh, kung ano yung pagkakaloob ng Panginoon sa atin, eh, maluwag natin tanggapin. Kung ano man yung itira niya at kung ano man yung tanggalin niya, hindi para sa atin yan. Makasurvive man o hindi. Eh, talagang ganun. Tayo naman ay sumusugal mga kabady. Alam, masakit eh. Kung kailan last na eh ka nga. Eh, mukhang di pa tayo seswertehin. <clears throat> Talaga. Ganun talaga ang laban ng sugal mga kabady. <laughs> Sugal sa paghahalaman. Although malaki pa yung hinahabol natin sa puhunan. Pero once naman na makasurvive yung ating mga sitaw eh, malaki ang chance na makabawi tayo at makakasobra pa tayo ng malaki. At kung magbabago yung presyo ng gulay, siyempre. Pero sa tansya ko eh, mukhang gagalaw-galaw naman siguro yan. Dahil pagka ganitong panahon mga kabady, o pagka ganyan nag-uulan, halos walang tigil, walang matinong halaman yan. Kasi pagka kasalukuyan namumulaklak ang halaman mo, kahit ano pang halaman mga kabady, pag nag-uulan na ganyan, eh, malaki yung chance na hindi magtutuloy kasi nga nabubugbog sa ulan, nabubulok yung kanilang mga bulaklak at hindi nagtutuloy. Kaya yung iba na nakatuloy na yung mga bunga at nagpapalaki na lang, eh, abiswelto.
<clears throat> Pero yung mga kasalukuyan naman na namumulaklak, eh, hindi makakalusot kasi nga hindi magtutuloy yun. Mga kabady. Ganun lang talaga. Laban lang eh nga. Ganun talaga ang laban ng maggugulay o maghahalaman. <laughs> Minsan talo, minsan panalo, minsan ay tabla, pabalik taya, eka nga. Tuloy-tuloy lang tayo mga kabady. Tuloy-tuloy lang ang laban. Kahit mahirap. Next season naman mga kabady, wala na tayong ganong gulay niya. Hindi tayo magtatanim masyado ng marami na gulay. Ano muna tayo? Focus muna tayo sa ano? Sa kalamansi, tsaka mais. Mais na lang tayo. Hindi masyadong matrabaho. Maganda din sana palay eh. Dahil medyo ganda-ganda ang ano ng palay ngayon. Kaya lang, wala tayong pagtatamnan ng palay. <laughs> Itatamnan natin ng mais. Hindi naman siya pwedeng palayan pagkatagaraw. Matakaw sa tubig. Ale. Ayan natin sa mga susunod, di ba? Makapag-focus tayo sa mga alaga natin. Mga baboy, mga kambing, mga bibi natin dyan. Tuloy-tuloy lang tayo, tuloy-tuloy lang. Pati ko, kinagat ako langgam. Langaw ano pala, langaw kalabaw, kaya pala ang sakit. Malapit na tayo sa kubo mga kabady. Kumupa na yung tubig dito. Sa tabi natin.
Masarap magtanim ng palay mga kabady, mga 2 hektarya pataas, mga 2, 3, ganyan. Para sulit. Natin daan para lumilis yung ano, <laughs> gulong. Bumili pala ako ng pagkain ng baboy kanina, pang-inahin. 3 sako tsaka isang sakong para sa mga partner natin. Meron pa naman silang 2 sako dyan. Lapit tayo. Mapugpog na naman sila. Talagang ganon. Wala, lumalaban-laban kahit pa paano yung ating sitaw. Aray. Kumano niya ito tubig ka? Ha? Nag-overflow to. Saan galing to? Pataas. Ha?
Hindi, yung ulan.
Ulan.
Yung tayo sa brown house. Para bang talo.
Ilang piraso? <clears throat>
Tumilitaw.
Ano mga talangis?
Linis na yun, oh. Daw kaya, ipagbul.
Hmm? Yan ka dyan, oh. Ayun ang pala yun.
Ayo, sukal yan, pantimbo. Kapit timbo ata na, palumod ah. Sila na muna niyan. Daw siya ka.
Ah, wala ka dyan, hindi na. Eh, full sako. Ah! Pero maayos na.
Yan ta.
Alagong paroto kanya ni kami, kita mo.
Tayo ang bogot ni. Wala na rin pagtugan.
Wait. Kaka, doon pala yung daan. Kala ko dito siya mag-una. Sino kaya palay ya? O, pwede nang pang ano kay Ate Gemma yan. Collateral.
Sabi ako ng
Doon sa may pilapil.
Walang mo eh.
Sige, napanood ko na yan eh. Babaw lang dyan, sa may pilapil. Taron dun yan eh. Ano?
Oo, baka di ko ma-hakbangan.
Sige, hawakan ko. Oh, tulay.
Pila-pila tayo eh.
Oo nga, pilapil yan.
Oh, sige.
Doon ko yung kwan.
Sabay da pa pagka madulas.
Telepon ko.
Oh, sabi ko sa'yo eh. Taron dun yan eh. Joy, where you go?
Hindi telepon sabi. Hindi talaga sa Joy.
Pandaw may kanyang ken. Sa yung mga kuwan eh.
Eh, para ko ang
Yun yung napapanood ko, bigla dala nawawala. Tumatawa si RB ka. Ah, tumatawa si RB.
Nakita ko na kasi mga ilang beses na.
Porque sumasapaw na yung palay mo ka, ganyan ka ah. Ano kaya sumabog dito sa gilid na to?
Yan tulos. Ano ko ini?
Makoy, syempre. Ay, ito timbo.
Hanap ng kalsi.
Walang alupon Jake eh.
Rabot lo.
Yata nabuhay yung salay natin dyan ka. Ay, ayun no. Salay-salay.
Bala ko na kumain tumbing niyo.
Siguro.
Kita yung ulo.
Close up daw.
Bakit may langka? Ang pundurian. Limis kang ko, di maga. Gagasgas ka na. Puto.
Talagang sitaw ka. Mapilo-pilo.
Papilo-pilo.
Hanap ng patauli, bata ako kay Pangalugi. Ano?
Alam mo kasi, go ko. Hindi ko sinasabing go. Ano napaghahandaan ko. Durot, dorot. Dudurot.
Durot-durot. Durot-durot. Scatter muna mga kabady. Durot-durot. Tumangit tuloy yung sitaw.
Unti-unting.
Kakaulan. Ay, nakamanuyap ka.
Di, alis ko dyan. Diyan ako yung kambing eh. Diyan oh. Diyan nalaglag.